So, hindi ka ba nagtataka? Hindi kaya silang dahilan ng pagkasira ng Pook Paraiso? Ha?
Jett, hinala lang nila yun. Tayo dalawa, kababata natin si Dwayne. Sanggang dikit natin si Dwayne. Ano sinasabi mo ngayon? Naniniwala ako sa kaibigan natin.
Ewan. Ang alam ko lang, kung wala mga Perez, kung wala mga Castillo, wala tong mga tao dito. Wala yung tatay ko dito. Di ba? Kaya hindi ko din alam, gulong-gulo na din ako eh. Nasaan na ba si Emerald? Sabi niya magdadala siya ng merienda dito. Tulog na ako, oh.
Huling usap namin, kahapon pa bago siya umalis ng Manila eh. May dadaanan lang daw siya bago siya dumiretso dito. Baka naman may emergency sa trabaho kaya hindi pa siya dumadating. Baka nalobat sa biyahe.
Sana nga anak, ganon. Pero pagkatapos kasi ng sinakulo, parang hindi ako mapakali eh. Iba yung pakiramdam ko. Asan na ba kasi yung kuya mo eh?
Tay.
Tol. Ano sa mga...
Wala to. Mahawak yung baril.
Eh, sila Castillo tsaka sila Perez eh. Hindi ko tatantanan yung mga yan. Tsaka yung makumpleto ko lang yung ebidensya. Siguradong makukulong yung mga yan, pati yung kaibigan mo.
Walang kinalaman yung kaibigan ko dito.
Nakalimutan mo na ba yung gulo doon sa sinakulo?
Hindi mo ba naalala yung gulo na ginawa mo sa sinakulo?
Kailangan ba titigil? Ha? Hanggat sa isang araw mamatay ka! Nangako ka na sa akin eh! Parang wala nang lahat sa akin!
Oy, Toy! Sa tingin mo ba gusto kong uminom umaga at gabi?
Eh bakit ka umiinom?
Ang tagal ko nang tinitigil ito. Ilang taon ko nang tinitigil ito, pero meron pa rin humahatak sa akin pabalik dito! Dahil alam mo kung bakit! Meron nakapasan sa likod ko na hindi ko makalimutan! Sa tingin mo,